Sa ating mga dakilang ilaw ng tahanan, ano pa man ang ating tawag, ina, mama, mami o ermats, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ang pagmamahal ninyo ang isa sa mga pinakamasarap na karanasan sa buong mundo. Sa bawat yakap, ngiti at lambing ng inyong binabahagi sa amin, damang-dama ang init at sigla ng inyong pagkalinga. Kahit kailan ay hindi namin kayang tumbasan ang inyong walang kapantay na pag-aalaga at pagmamahal. Kaya sa araw na ito, wala kaming ibang hangad kundi ang inyong kaligayahan. Di man siguro namin madalas nasasabi, pero mahal na mahal po namin kayo. Muli, taos-pusong pagkilala at pasasalamat sa inyong lahat. We love you. Happy Mother's Day. Mwah, mwah, mwah.